Nagulat lang ako talaga. Eto. Okay. Ooh. <laughs> Size 11 tayo, tol. Eh, no? Size 11. Buksan na natin to, tol. Tingnan natin. Bang! <laughs> Ito may tag pa. Nike rin yung cup natin, no? Pero ito, personalized na FIBA World Cup. Oy, may presyo pa. $17. Yan, no? Nike sponsored. Yan pa, Nike tag.
And we have, of course, the one and only, talagang ganun eh, no? Glenn Sumang TV. So,
Yo! What's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back! Andito na naman tayo sa isang vlog kung saan ito medyo iba to, no? Sa mga usual vlog na ginagawa natin. Eh, napapansin nyo naman siguro. Naka-uniform tayo. And kung nakapollow ka sa aking social media account na Facebook, mga idol, alam mo kung ano yung mga ginagawa kong mga short video dyan at pag-update mga idol, no? Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo. And eto na nga idol, no? Opening na FIBA Basketball World Cup 2023 Mania na dito sa Pilipinas. At ito na isa sa mga inaabangan kong event, no? At syempre, isa tayo sa mga ambassador, volunteer, nag-a-assist, coordinator sa ligan to. Pero eto, naka-assign ako, hindi mismo sa game, pero mas maganda yung assignment ko, idol. Andito ako mismo sa venue ng practice ng mga players, no? So talagang grabe, no? Na starstruck pa rin ako, pero syempre, duty first mga idol pag mga ganyan, no? And syempre, nakakalapit ako sa mga idol natin, lalo na yung mga inaabangan nating NBA players, mga idol, no? Mamaya ikikwento ko ng pahapyaw, pero hindi ko muna mailalabas yung mga picture natin dyan, idol, no? Puro kwentuhan lang at isi-share ko sa inyo, no? Kasi major sponsor ng FIBA Basketball World Cup 2023 is Nike. And papakita ko sa inyo, isi-share ko sa inyo yung mga sponsor nila sa aming mga volunteer ambassador, coordinator. Grabe, solid, no? Meron din pasapatos si Nike. So yun, ready na kayo mga idol? Tara, let's do this! By the way, FIBA World Cup Basketball 2023 is nagaganap ngayon August 25 until September 10 mga idol, no? Yan, medyo busy tayo dyan. Pero kahit hindi pa opening kasi lapagan na dito yung mga teams, no? Yung mga kasali dyan sa FIBA World Cup Basketball. So nagpa-practice na sila, medyo busy na talaga sila. And eto, i-share ko muna sa inyo mga idol yung mga <clears throat> ano natin, susuotin natin, no? Everyday kapag nag-duty tayo na sponsored by Nike mga idol. So unahin na natin to, tol, ayan, no? Meron ako dito ngayon, sweatshirt na dry fit. Yan, solid to, no? Yan, no? Ano ba to? FIBA World Cup Basketball, ayan yung logo, idol. Yan, diba? Solid, no? <laughs> Parang naging muscle shirt sa akin, idol.
Ginagawa mo.
So, yun, tapos binigyan tayo, meron din tayong tatlong polo shirt. Ito yung blue, yan. Nasuot ko na to eh. Yan, no? Nike sponsored. Yan pa, Nike tag. Yan. Okay, yun sa likod. And then, meron din tayong dalawang piraso ng color. Polo shirt na color gray naman. Ayan, oh, ganun din. So, ayan, by the way, XL, no? XL tong mga sizes. Alam niyo naman na XL tayo, idol. So, ayan. Lapit natin. Ayan, yung nakalagay yung logo ng FIBA Basketball. Ayan, World Cup, Philippines, Japan, Indonesia. So, dalawang piraso yung gray. Ito pa yung isa. Ayan. Ayan, <laughs> Nike sponsor. Yun, di ba? Napakaangas, tol. Solid niyan, no? Yon. Tapos, meron din tayong cup. Ito may tag pa. Nike rin yung cup natin, no? Pero, ito, personalized na FIBA World Cup. Oy, may presyo pa. $17. <laughs> Ayan. Ayan, tag by Nike One Size Idol. Tignan nga natin. Hindi ko kasi ginamit to eh. Ginagamit ko yung isa. So, ayan, no? Okay. Solid din, ha? Maganda rin, no? Oo. Mga memorabilia ko yan, idol, no? <laughs> Tapos, suotin muna natin to. Bukod doon, idol, is binigyan tayo ng knapsack na Nike rin. Personalized ba? Ayan, na World Cup, FIBA World Cup. Ayan. Diba? Solid niyan, idol. Brand new pa, hindi ko pa siya nagagamit. And ito, ayan, no? Win for all. FIBA World Cup. Angas, diba? At syempre, idol, eto na, alam ko inaabangan nyo, no? Kung may pasapatos nga ba si FIBA at Nike. Yes, meron, tol. Eto. <laughs> Grabe, no? Hindi ko na-expect to. Inaasahan ko kasi ordinary Nike shoes. Alam ko na may pasapatos sa amin, pero alam ko na ordinary Nike lang ang ano, no? Like para mga Something mga 2,000 plus, yung mga ganun ba? Kumbaga, kasi marami, di ba? So, nagulat lang ako talaga. Eto. Okay? Woo! <laughs> At, eto na nga, idol, yan, no? Ang binigay nila sa atin, idol, is Nike Air Zoom Pegasus 39. Size 11 tayo, tol, eh, no? Size 11, di ba? Ayan, no? And, buksan na natin to, tol. Tingnan natin. Bang! <laughs> Wow, solid, tol. Ganda. Ganda nito, no? Running shoes siya, tol. Yung Nike Pegasus, no? And naging familiar din na rin ako dito kasi napakaraming edition na rin ang lumabas at na-vlog ko sa channel natin. Ito nga, ayan. Solid, no? Black and white combination. Simpleng-simple. Super lightweight, idol, no? Yan. Nagamit ko na siya once pinang-duty ko. Grabe. Solid yung traction nito. At ang bilis mong gumalaw, lightweight lang. Lalo na sa trabaho namin na minsan nagpapas kami ng ball. <laughs> Nasa court kami, no? Ng mismong pinaglalaruan. So, ayan, nagagamit natin siya. Solid yan, idol. So, yun, tol, no? Ayun lang, binahagi ko lang sa inyo yung FIBA experience natin and grabe, no? Nagpapasalamat talaga ako sa management ng FIBA, sa Meralco, at sa mga nakasama ko, idol, no? And thank you sa opportunity na naging bahagi ako ng FIBA World Cup Basketball 2023. And napili niyo ako. Thankful ako doon, mga idol. So, yun, ibabahagi ko siguro sa hulihan ng video natin yung first day of duty natin. Ayun, for more updates, tignan nyo lang, idol, yung mga susunod na i-upload natin. And maraming salamat pa rin sa patuloy na suporta sa ating channel. Till next vlog, peace out, man. Walang cut, no? Ayos!
Yo, what is up mga idol? Ito na nga, dumating na nga yung araw na hinihintay ko dahil ito na yung first day of duty ko and tuloy-tuloy na yan everyday. Andito ako ngayon sa PhilSports Arena dahil dito magpa-practice. Practice venue to, kumbaga, no, ng mga team dito sa FIBA World Cup 2023. And excited ako makita yung mga teams na yan. Syempre, lalo na yung mga paborito natin. At syempre, yung Gilas Pilipinas, idol. So tayo magko-coordinate dito, no? Yun. Update ko kayo mga idol. Peace!